Tuloy ang operasyon ng gobyerno para ipasara ang mga ilegal na POGO dito sa bansa. Pero aminado ang mga otoridad na pahirapan ng misyon dahil dumami at mas nagtatago na ang mga POGO. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Higit isandaang iligal na POGO hub pa ang patuloy na nag-ooperate sa bansa. Yan ang inilahad ni Presidential Anti-Organized Crime Commission spokesperson Winston Casio. Ang ilan daw sa mga empleyado ng mga nasabing POGO galing din sa mga nauna ng sinalakay na malalaking POGO hub.
Nag-disintegrate sila into into smaller units, kaya mas lalo silang dumami. Well, ang hamon talaga is napakarami hong mga nag-underground. So, uh, there are a good number of them and uh, we're having difficulty catching up.
Sinegundahan din ng National Bureau of Investigation ang pahayag na yan. Lumalabas din sa pagsisiyasat ng N B I na sa mga residential area na nag-ooperate ang ilang scam hub na galing sa mga POGO para hindi kaagad mabisto. Kabilang sa mga pinaghihinalaang POGO hub ang opisinang ito ng Internet Gaming Licensee o I G L sa Biñan, Laguna. Sa inspeksyon ng P A O C, tanging mga nagkalat na gamit sa mga kwarto ang naabutan nila. Walang tauhan o empleyado sa opisina.
Sin- Sinira na nila yung mga ano ah. Hard disk eh.
Wala na ring hard drive ang mga computer na maaari sanang magsilbing digital evidence. Posible raw na natunugan ang operasyon. Ang hinihinalang nagmamay-ari sa POGO Hub, si Lin Shun Han alias Lu Tong, na inaresto sa isang residential subdivision sa Laguna noong nakaraang linggo. Siya ang sinasabing boss of all bosses ng mga POGO sa Pilipinas.
Ayon sa aming pakikipag-usap doon kay Lin Shunhan, yung kanyang POGO na tinatawag ay yung New Wave, New Wave Technology.
Hinahunting na ng P A O C ang mga sinasabing financier ng POGO sa bansa na karamihan ay mga Chinese. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News five.